Hello guys! So, kakain tayo ng, bumili kami ng merienda. Ito, lokot-lokot. Lokot-lokot. Tapos ito, may panyalam. Ayan. Pasensya na guys, medyo madilim kasi panyalam to. Mainom nito. Panyalam. At ito, yung panyalam. Isa. Namimiss ko ito mga pagkain. Yun. Hindi na ako makapaghintay. Yung kapatid ko naglilinis ng isda. <laughs> Ayan, ito. Ito, laka, uh, lokot-lokot. Ayan. Mm. Ito malutong. Tapos, ito din. S M, ano to, M? Ete?
Baulo.
Baulo. <laughs> Baulo daw. Baulo daw ito. Ayan. Ang baulo ng ating mga kapatid na Muslim. Sila ito nagluluto. Tayo na lang ang bumibili. Hmm. Baulo. Tapos, lokot-lokot din. Tapos, ito, kaya nag-iihaw ng isda ang kapatid ko para kakain kami ng tanghalian. Kasi dalawa lang kami dito sa bahay. Bumili kami ng mga isda, gulay, mga ano, dry fish. So, ito na. Hintayin ko na lang yung aming isda na inihaw. Kakain kami. Ayun. Dalawa. Dalawang binili ko. Para may merienda tayo mamaya. Ito lang ang baulo. Baulo na marami. fifty, fifty peso yun, M, no? Ito, fifty peso guys. Tatlong piraso na. Isang perso, isang, isang tao, ganito na kalaki. Masarap ito kumain with coffee. Mm. Yummy oil. Saka yung ating kamunting kahoy na suman. Patry-try lang muna. Sarap. Ayan. See you guys.